Carlo, Charlie ikakasal daw today, parents ng aktres dumating sa Pinas. Kalat na ang chika na ngayong araw, June 9, magaganap ang wedding ng celebrity couple Carlo Aquino at Charlie Dizon. Walang inilabas na kahit anong detalye ang magkarelasyon tungkol sa kanilang kasal, at lalong walang nabalitang nagpropose na ang aktor sa award-winning kapamilya actress. Pero ang isa sa mga senyales na posibleng totoo nga ang kasalan today ay ang pagdating sa Pilipinas ng mga magulang ni Charlie na nakabase sa Los Angeles, California. In fairness, kung totoo ngang ikakasal na ang dalawa ngayong araw ay napakagaling nilang magtago ng sikreto. Pero ayon nga sa kasabihan, walang lihim na hindi nabubunyag kaya naman usap-usapan na ngayon ng mga marites ang magaganap na wedding. Sa isang Instagram post ni Carlo kagabi, mababasa ang kanyang sweet message para kay Charlie, kalakip ang litrato nila ni Charlie na magkahawak kamay habang nasa tila isang lake. Napakasarap ng kanilang mga ngiti sa photo na may caption na, "Unti-unti natin gagapangin ang buhay ng nakatawa." Nagreply naman si Charlie sa post ni Carlo ng "I love you" with matching heart at teary-eyed emojis. Sa panayam ng veteran showbiz columnist na si Gorgy Rula kay Charlie, sa naganap na 47 Gawad Urian kagabi, June 8, kung saan itinanghal na Best Actress ang dalaga para sa pelikulang Third World Romance katambal si Carlo, hindi niya sinagot ng diretsahan ang tanong about the wedding. Nang usisain ng aktres kung bakit umuwi sa Pilipinas ang kanyang parents, ang maikling sagot ni Charlie ay, dahil gusto po nila. Ilang beses nang na-meet ni Carlo ang mga magulang ni Charlie sa Amerika, kaya posibleng doon naganap ang pamamanhikan at engagement. Kung matatandaan, nabalitang nagpropose na si Carlo kay Charlie matapos mapansin ng netizens ang kumikinang na singsing na suot ng aktres sa ilang events. Todo tanggi si Carlo that time na engaged na sila ng kapamilya actress, at siya ang nagbigay ng bonggang singsing na suot ni Charlie. "Hindi galing sa akin yun. Hindi ko alam," ang natatawang say ni Carlo nang makachikahan ng ilang members ng Showbiz Press sa pa-Thanksgiving ng Bioderm Corporation sa Angeles, Pampanga, kasabay ng Chinese New Year. Kasama ni Carlo si Charlie sa naturang event kaya natanong din siya about the ring. Anya, "Singsing ko po ito." Na sinang-ayunan nga ni Carlo sabay sabing baka raw nananaginip lang yung nagpakalat ng naturang chika. Super happy daw siya sa relasyon nila ni Charlie, pero hindi niya masasabi na ultimate happiness na ang nararamdaman niya ngayon. "Ayaw kong sabihin umaapaw eh, kasi palaging meron pang magpapasaya sa iyo sa buhay na ito hanggat hindi pa natatapos," sabi ng aktor. "Masaya kami ni Charlie. Nandoon ako. Saka hindi ako, wag ka masyadong excited kasi hindi pa tapos yung buhay mo. May biglang manggugulat sa'yo dyan," anya pa.
Ibang-iba raw talaga si Charlie bilang girlfriend, palaban kasi eh. Palaban sa tamang paraan. At saka ang gaan, ang sarap tumawa. Naririnig niyo naman kapag tumatawa. Saka ka pa may problema, upuan, pag-uusapan ng maayos. Nag-aaway din naman kami pero napag-uusapan ng maayos. Yun naman yung pinakaimportante, maglalakad kami, lalabas kami, pag-uusapan namin, anya pa. Sa ngayon ay abangan na lang natin kung may magaganap nga ba talagang kasalan, dahil lalabas at lalabas din naman yan.
Kung nagustuhan mo ang video na to, huwag kalimutan mag-like at mag-subscribe para lagi kang updated sa mga bagong videos ko. Salamat!